Naglambitin sa poste ng kuryente ang siyam na talampakang sawa sa may Calasiao, Pangasinan. Kaya naman ang mga residente nataranta. Nasa frontline ng balitang yan si Brian Basa.
Wow, sawa sa poste. Di ko alam kung paano napunta dyan yan.
Pinagkaguluhan ng mga motorista ang nakalambiting sawa sa poste ng kuryente sa Calasiao, Pangasinan. Ang ilan sa kanila, sinubukan pang sungkitin ang nakapulupot na sawa. Nagdulot naman yan ng matinding traffic sa lugar. Ayon sa uploader ng video na si Rustan, maski siya ay nagtataka kung paano nakaakyat doon ang sawa.
Nakita ko na may sawa na nakasabit sa kuryente mismo. So, sabi ko, parang nang imposible. Paano kaya nakaakyat yung sawa doon sa poste ng ganong kataas?
Napag-alamang isang reticulated python ang ahas at nasa siyam na talampakan ang haba nito.
Nakalawit siya eh. Maraming nagpanik, sir. Maraming nagpanik, lalo na yung mga papasok ng mall.
Inabot ng dalawang oras ang pagkuha sa sawa, pero patay na ito nang maibaba ng mga rescuer.
Napansin ko doon sa parting ulo niya na medyo nangitim na. Parang natutumba. Tapos yung parting labi niya, sa baba, namaga na siya. Kaya posible yun, sir, na nakuryente muna siya bago namin siya nakuha.
Hindi naman ito nagdulot ng brownout sa lugar. Agad ding nilibing ng mga otoridad ang sawa. Panawagan nila sa mga residente, agad tumawag sa mga otoridad kung makakitang muli ng ahas o sawa dahil ipinagbabawal ang paghuli at pagpatay sa mga ito. Kasama kasi ang mga sawa sa protektado ng Republic Act ninety-one forty-seven o Wildlife Resources Conservation and Protection Act. Nagbabalita mula sa Frontline, Brian Basa, News five.
Mga kapatid, Luchi Cruz Valdez po, maging maalam at may pakialam sa mga napapanahong balita sa bansa. Tumutok at mag-subscribe sa News five social media pages.